Sa Calauag, Quezon, patay ang isang rider matapos masagasaan ng pampasaherong bus. Habang walong mag-aral sa Tayabas City sugatan matapos tumagilid ang sinasakyang jeep. Nagbabalik si Bien Manalo.
Patay ang isang rider nang masagasaan ng pampasaherong bus sa Calauag, Quezon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Calauag Police, magkasunod na tumatakbo ang motorsiklo ng biktima at motor ng kanyang mga kaibigan nang magkasabitan ng mga ito dahil sa pag-overtake ng biktima. Habang nagmamaniobra sa highway ang biktima, biglang dumating sa kabilang linya ang bus at natumbok nito ang motorsiklo. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Nasa kustodiya na ng Calauag Police ang driver ng bus na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries. Dead on the spot naman ang isang driver sa salpukan ng dalawang truck sa Atimonan, Quezon. Ayon sa investigasyon ng Atimonan Police, binabagtas ng truck na minamaneho ni Julie Bose ang pababa at kurbadong daan patungong Bicol nang mawalan ito ng preno. Dahilan para tumagilid ang truck at saka sumalpok sa isa pang truck. Nakaligtas naman ang pahinante nito matapos tumalon mula sa truck. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na sanhi ng aksidente. Sugatan ang walong estudyante nang tumagilid ang sinasakyan nilang jeep sa Tayabas City, Quezon. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nabitin umano sa pag-ahon ang jeep sa matarik na bahagi ng kalsada dahilan para tumagilid ito. Ang mga nasugatan ay mga nursing student na papunta sanang Tayabas para sa tree planting project. Sa ngayon ay nagpapagaling na ang mga biktima at nasa maayos ng kalagayan. Bien Manalo para sa Bayan.